Magandang umaga po. At kasama ko po itong sina Maylin at Russell. Sasamahan ko po sila ngayon sa kanilang bagong school na papasukan. May Brigada Eskwela po ngayon, kaya ayan, kasama ko po yung dalawa. Yung dalawa. Tayo po lang namin si nanay kasi pupunta rin siya sa school. At uh, tayo na. Uh, siya na yung magdadaan doon sa amin.
Sila sa brigada.
Hmm.
At ako ay may brigada din, hindi ko na sila masasamahan. Kaya si si tatay.
Ako na lang po yung sasama, sasama sa kanila sa bago nilang uh, school na papasukan.
Oo. Okay. Ah, pagpunta nyo doon, Maylin, alamin ninyo kasi magpo-post na sila dyan sa mga dyan sa may gate o kaya sa pinto. Alamin nyo, itanong nyo kung saan yung grade nine, ha? Tatanong nyo tapos hanap, kung maano nyo, mahanap nyo yung teacher, ha, ng section nyo, ha. Gagawin o tumulong kayo sa pagbrigada kasi ngayon ay brigada nationwide yan sa public.
Mm, Brigada Eskwela.
Kasi pasok ka na po sa sixteen.
Ayan, lumabas po lang kami ng kanto. Kung maglalakad po kami ay napakabilis. Diretso.
Kaliwa na.
Oo.
O, dito pala kayo dadaan sa kabilang.
Dire-diretso lang.
Ay, yan lang. Ayan na. Ayan na. Tumbok.
Oo.
Oh, Winston. Sabihin.
Sa may gate na kulay white.
Diretso lang ako ha.
Diretso ka lang.
Hindi ko alam tong daan na ito eh, kasi sabi ko pasikot-sikot.
Tapos pasok ka dyan. Ayan na oh. Ang gate na yan.
Oh, ay bukas ba lagi yan? Ito?
Parang dami niyong kaklase dito. Mga Russell oh. Yung papasukan ni na Maylin. Ang dami pong uh, tao.
Ito dahil Brigada, Brigada Eskwela. So sa lahat po ng ating mga guro Na nandito, congratulations po sa inyo, another school year ahead.
Tawa ka ng tawa. May nagpa-picture na agad sa inyo?
Nagulat ako pinagpapag.
Ayan, excited po yung uh, dalawa paghanap ng room nila. Ayan. Mapagod na po si Russell kahahanap. Hindi ka napagod? O, ano na? Ano?
Magkasunod lang tayo, tingnan mo.
Wow, kasunod sila. Ayun, nakita na rin po yung hinahanap nila.
Ito.
Saan? Patingin nga.
Transfer, oh.
Ah, magkasunod yung dalawa.
Magkasunod lang kami.
Hmm. Oh, sipag ng dalawa, oh. Ayan, ayan na po yung si Maylin, oh. Hmm. Tapos na naglinis.
Nagka-class na po kami.
Oh, transfer na po sila dito. Ah, uh, masaya ba kayo dito sa bago niyong school?
Opo. Opo.
Oh, uh, maganda at malapit lang.
Maganda po siya kasi mahangin din po.
Um, ah, malapit lang.
Mas malapit lang din po. Nilalakad lang din po.
Um, ayan. Kaya sinamahan ko po sila dito. Inilabas namin yung mga upuan. Baka maglilinis din sa loob o paano ba ito? I-repaint ba ito?
Kaya ano daw po.
Ha? Tanungin natin. Pinawisan agad kayo ah.
Nagwalis.
Pati na sila. Kayong dalawa yung transfer dito, nakita ko doon. Hmm, kaya sila, makikipag-gaya na sila.
Dalawa lang natin transfer.
Buti nga magkasama ulit kayo.
Kaya nga, kung ano, ako na, una nakita ko pangalan mo, sabi ko, eh, papa, ano pangalan mo?
Uh, hmm, ngayon. At least, uh, malapit lang, uh, medyo relax na ako ngayon. Malapit na yung doon ko sa kanila. Anong oras papasok niyo doon?
Red daw.
twelve? Hmm, ayan. twelve, hatid ko. Pero siguro, mga isang linggo ko lang kayo ihahatid. Tapos pagkasusundo, pagkagabi. Kasi pagkagabi, madilim eh.
Kaya naman, kaya naman po namin.
Kaya ninyo, pero hindi ko kayo pa basta-basta papayagan.
Malapit lang po eh.
Oo, sige. Eh, siyempre, iniwasan din natin. Malay natin na hindi natin alam yung ano. Kaya kailangan, ano rin kayo, gagawin ko pa rin kayo. Ah, okay lang ba sa inyo? Um, sige, ayan. Bumili po ako ng uh, pamunas na Maylin. Kilala po sa akin. Ah, uh, pangalan po raw niya si Justin. Ayan po si Justin, oh. Oh. Ayan, kasama nila si Maylin. Ah, video busy po kami ngayon dito. Ah, nag-ayos po ng mga loob ng room. Ayun. Bumili ako ng ano dahil walang uh, mga basahan dito. Eh, kaya nagbili ako. Ayan. Bukas daw, i-repaint daw itong uh, loob. Ito po kay Nanay Flor. Ayan. Kasama ko po si Justin. <laughs> Nahiya si Justin. Magiging kaklase pala ni na Miley at ni Russell. Wow. Russell, oh. Oh. Ikaw, ano naman ginagawa mo dyan? Taga-check ka lang? <laughs> Oh. Officer na agad si Miley na. Taga-check na lang, ah. <laughs>
Tapos na kami nag-linis.
Tapos ka na maglinis? Oh, tapos na daw. Ikaw, Russell? Oh, tapos na rin daw siya.
Nagpapapirma na lang po.
Papapirma ka? Ako wala akong pipirmahan dyan.
Papapirma lang po.
Yan, ayan na po si Maylin. Bali, maglalakad na lang po kami. Malapit lang naman eh. Malapit lang ba? Malayo?
Malapit lang po.
Oh, ayan. Lalakad lang po kami dito. Ayan, may ba... Parang uh, masaya kayo dito ha. May kilala na ba kayo?
Wala po.
Wala pa?
Meron po si ano?
Sino?
Si Justin.
Oh. Justin lang?
Si King Justin.
Si King Justin lang ang kilala nyo?
<laughs> Kasi po nakilala sa amin, kinilala na lang po namin.
Hmm.
<laughs> Lang po yung
Ayan, naglalakad lang po kami. Hmm.
malapit lang po yun.
Si Russell, ah... Uh,
Hala, bi, sarado!
marami na agad nakilala si <laughs> Russell.
Saan?
Ayan.
Saan sarado?
Sarado po daw yung ice creaman.
Yan! Hala, yung ice cream.
Magaling naman, sarado. Kasi naghahanap po sila ng ice cream. Ang daming bunga ng santol, oh.
Di ba sa rin ice cream dyan? Sa alam ko nang saan tayo bibili.
Saan na naman? Sana naman.
Alam ko na.
Ayun. At kami po ay pauwi na. Hindi na po kami bibili ng ice cream.
Hmm, <laughs> daya.
<laughs>
<laughs>
Is Russell. Ah.
Kakauhaw.
Oo nga.
Kauhaw daw.
Nakakapagod po.
Wow, napagod. Konting punas lang sila.
Sobra.
Napagod na agad.
Di po, nagwalis din po kami, tapos nagpunas, tapos nagpa-attendance po.
Wow.
Hmm. Hindi na, okay na.
Wala kang na-attendance.
Pa-attendance ka lang eh. Wow.
Meron, di mo lang nakita, nasa loob ka.
Isa lang.
Isa lang.
Meron, yung baba.
Isa lang.
Marami!
Yung isa nga sana, eh, pinapirma mo, grade ten naman eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi mo pa tinanong. Buti nga tinanong ko, sabi ko, anong grade po kayo?
Oh, malapit na agad tayo ah. Parang dadaan natin sa kwento, sa kwento ah.
Hmm, malapit.
Asan na yung ice cream na sabi mo?
Wala na, lampas na.
Malapit na nga, alam ko na kung saan tayo bibili ng ice cream. Diyan, oh.
Please, alam. Saan?
Ayun na, Mark.
Diyan! Oh, sa'yo na, Mark.
Diyan? Yun na Mark? Saan yung yun na Mark?
Oo. Diyan lang sa likod, oh.
Oh, yan. Malapit na kami. Ang bilis lang ano. Ito po yung bilihan ng ice cream.
Sarado pa Nakaka-bad trip na.
Sarado pa. Ayun sana, oh, kung bukas, sarado eh. Mm, ayan ah.
Nakaka-bad trip.
Mm. Nakararating lang po rin namin kanina-kanina lang dito sa... Galing po kami ng school. At nagbrigada po itong sina Maylin, sinamahan ko sila. At may dumating pong bisita kami dito. Alam ba ninyo kung sino? Sino ba yung bisita natin? Ayun, nagpapaganda po yung dalawang babae, oh.
Kuya Jen.
Ah, si Nia, oh. Ba, ano ka na ngayon ah? Ang tawag sa'yo?
Cat.
Si, ano? Sikat?
Cat. Cat meow meow.
Oh, cat meow meow. Ah, ayun, may bisita po sila. Ayun, oh.
Oh!
Hmm.
Oh, good afternoon po. Magandang hapon po sa inyo.
Mm, bakit nakabisita ka dito sa amin?
Ay, gusto ko lang po pumunta rito.
Wow. Mm, nami-miss mo lang sila, Mari yung Marias, ha?
Ay, siyempre.
Wow. Mm.
Siyempre. Siyempre.
Oh, tara na, at kakain tayo. Meron akong pagkain dito na pinabili sa kay Sinea dahil uh, napagod to si Maylin.
Two days na lang.
Nagpunas-punas doon sa ano sa school.
Naglinis kami dun sa school.
Naglinis sila kanina.
Sa amin wala pang brigada.
Mm.
Ako kami meron.
Focus pa kayo eh.
Ano, tapos na.
Malayo, bakit malayo pa no?
Oo, ayan. Kaso nagpapaganda pa itong dalawa eh.
Propaganda.
Mm. Ano na naman po sila sa buhok ko. Yung isa si Katy Perry.
Ate Perry! Roar! Roar!
Si Katy Perry. Ito si Katy Perry.
Roar!
Ay, yung isa, yung isa. Ay, ay, yung isa. Ano yung isang yon?
Tara, kain muna tayo.
Ayun, si Musi Musi.
Ha? Ito.
Taylor Swift.
Ha? Sa patingin nga nung isa sa dulo. Hoy, hindi ko nakilala yung nasa dulo. Sino yung nasa dulo?
San Pedro!
Oh, isa San Pedro da. Napagod po kasi sila, nag-request ng pansit.
Kasi hindi po kami nakabili ng ice cream.
Ah, hindi daw sila nakabili ng ice cream. Ito pa si Russell. Napagod din paglalakad. Magaling kung malayo yung nilakad, eh, siguro ano lang, two hundred meters lang yung nilakad nila. Oh. Ayan. Pinatawag po namin si Jipoy kasi gusto rin daw po niya magmerienda.
Ginising ko kaninang maaga.
Hmm.
Kala ko'y alas sais kami pupunta. Ah, kwentuhan ng fiesta, tsaka si Jun.
Suman,